Guys, the best ang view dito, oh. Grabe. Ganda. Ganda. Ganda dito. Time to relax. Ayan. Init ng araw pero wala akong salamin. I forgot na iwan. Kung alam ko lang na pupunta kami dito, sana nagdala ko ng fishing rod. Wala, hindi ko alam eh. So guys, ang ganda ng site. Grabe, ang ganda ng view. Oh. This time to relax. Ganda ng view, grabe. Sarap mag-fishing dito. Ayan, oh. Ang problema, naiwanan ko yung aking fishing rod kasi walang nakakaalam kung pupunta ako dito sa site na to. Grabing ganda. Fujairah. Ayan, number 1. Site there. The best. Supply ko, ang daming kingfish dito. Ayan, oh. Ang ganda ng mga batuhan dito. Ayan, oh. Wala guys, hindi natin alam eh na pupunta tayo dito sa spot na to. So, hindi natin alam. Ang sarap magtampisaw! Ayun! Ganda ng fishing spot. Wow! Sana all may spot na malapit na ganito. Yan guys, oh. Grabe. Kaganda. Shout out sa inyong lahat. Fujairah, Fujairah. Ayan. Nabulol ang mama. Ito guys, this is the fishing ground, oh. Ang ganda. Grabe, nakaka-relax dito. Yun, oh.
The best fishing ground is a private subdivision. But ang ganda kung dito ka pakuha ng bahay sa area nito. The best. Ganda. Tapos yung mga bato niya naka-arrange talaga. Hindi ko sukat akalain na pupunta kami dito sa site na ito. Ang ganda, the best. Pag baba ang bahay dito, pagbaba mo ito, hindi ko lang pwedeng kunan ng video. Ito railing na ito, mismong bahay na nila, yung pinakang barandilya. So dito ka nang bato mo lang yung pangawil mo dyan, okay na. Ayan, oh. Ganda ng spot, guys. Hindi mo na kailangan bumaba, dito ka na lang, oh. Ibato mo na lang dyan, oh. So ayos na. Ganda, oh. The best. Kaka-relax dito. Palagi ko ang daming isda dito. Kasi virgin ito eh. Wala nakakapag-fishing dito kasi nasa loob ito ng subdivision. Ang village. Ito village to eh. Punta riyan. Ayan, oh. Ito yung side puro yan, mula dito sa side ko, puro village yan lahat papunta ron. Ayan, oh. Ganda. Ganda ng site. Grabe. <clears throat> Guys, ayan, oh, grabing ganda ng fishing ground dito. Ayan, oh. Virgin talaga yung dagat dito. Kasi ano siya, village siya, oh. Walang pwede makapasok dito mag-fishing. Unlike na may unit ka dito. Kung may unit ka dito, ayan, pwede ka makapag-fishing dito. Ayan, dito lang, oh. Grabe ang ganda ng view. Grabe. Yan, oh. Kung alam ko lang na makakapunta ako dito, makakapag inspection kami dito sa site na ito, ay nagdala ako ng fishing rod. Ganyan ang mga adik. Shout out sa inyo lahat, and then have a nice day. God bless us all.